Doble kayod na ang search and retrieval operations para sa labi ng dalawang Pinoy na nasawi sa missile attack ng grupong Houthi.
Ang labing tatlong Pinoy naman na nakaligtas sa pag-atake, mahihirapang makauwi matapos masunog sa barko ang kanilang mga papeles. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Magdadalawang araw matapos ang pag-atake ng rebeldeng Houthi, pinaghahanap pa rin ang labi ng dalawang Pinoy na nasawi sa missile strike sa M V True Confidence sa Gulf of Aden. Binomba ito ng mga rebeldeng Houthi bilang pagsuporta nila sa Hamas na nasa gitna pa rin ng giyera kontra Israel. Naipit daw sa sunog ang dalawang Pinoy matapos bombahin ang barko.
Problema, hindi pa nare-recover yung labi ng dalawa. Up to yesterday, may sunog pa dun sa barko eh. Pero ang pinaplano ng agency, kukunin na hanapan ng paraan na ma-search yung remains, no?
Dalawampung tripulante ang sakay ng barko, labing lima sa kanila, mga Pinoy. Tatlong Pinoy rin ang malubhang nasugatan habang sampu ang nakaligtas. Kasalukuyan daw nasa ospital sa bansang Djibouti ang tatlong sugatan.
They are stable. Yung isa na amputate yung isang paa, yung isang binti.
Tol.
Pero stable, stable.
Opo.
Ang sampu namang nakaligtas pinatuloy muna sa isang hotel doon. Yun nga lang, posibleng maging pahirapan ang pagpapauwi sa mga Pinoy.
Ang problema lang yung thirty naman na nasa Djibouti, wala silang papeles dahil sa ang napakabilis ng pag-rescue o paglabas.
Mm. Mm.
Naiwan nila mga papeles nila dun sa, sa barko.
Ko.
Pupuntahan daw ng Embahada ng Pilipinas sa Cairo ang mga tripulanteng Pinoy para maasikaso ang kanilang pag-uwi. Nakausap naman ng News five ang asawa ng isa sa mga nasawing Pinoy seafarer. Hiling niya ngayon,
Gusto ko lang po talaga na maiuwi mo na po yung kung kung maiuwi po talaga agad-agad po sana. Kasi hindi ko hindi ko pa naman po alam kung patay na ba talaga kasi wala ang sabi naman nila hindi pa naman talaga confirm. Kasi wala pa naman talaga nakikitang remains.
nangako naman ng D F A at Overseas Workers Welfare Administration na bibigyan ng tulong pinansyal ang mga Pinoy na tripulante, lalo na ang mga pamilya ng nasawing seafarers. Sa gitna ng dumaraming insidente ng pag-atake ng Houthi sa mga barko sa Red Sea, pinag-aaralan na raw ng D F A at ng Department of Migrant Workers kung paano pipigilan ang mga Filipino seafarer na sumampa sa mga barkong dadaan sa Red Sea. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.